Mga lugar sa paaralan.
Ang paaralan ay ang lugar kung saan pumapasok at nag-aaral ang mga batang katulad ko. Nasa loob ito ng aking komunidad. Ladders Learning Center ang pangalan ng aking paaralan. Makikita ang aking paaralan sa 123 Mabuhay Street. Ito ang opisina ng punong guro. Dito siya nagtatrabaho. Ito ang silid-aralan. Dito kami tinuturuan ng iba't ibang bagay. Ito ang klinika. Dito kami nagpapagamot at nagpapahinga kapag nasaktan o may sakit. Ito ang silid-aklatan. Dito kami nagbabasa ng tahimik at humihiram ng mga aklat. Ito ang kantina. Dito kami bumibili at kumakain. Ito ang palaruan. Dito kami naglalaro. Masaya sa aming paaralan. Gusto naming pumasok at mag-aral dito. Ikaw, anong paborito mong lugar sa paaralan?